Ikasiyam na araw. Pagsisiyam kay Kristong nakapako sa banal na krus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoon naming Hesus Kristo, Ikaw ay lubos na nagpakumbaba noong pinili mong maging tao at makipamayan sa amin upang iyong ipadama ang iyong lubos na pagmamahal sa sangkatauhan. Gayon na lamang ang iyong pagmamahal sa amin, kung kaya tiniis mo na pasanin ng krus ng kahoy na ilang ulit ang pagsubasob sa iyo dahil sa hirap na iyong ginawang paglalakbay patungo sa dako ng mga bungo sa bundok ng Kalbaryo. Kusa mong inilahad ang iyong mapagpalang mga kamay at ang iyong pinagpalang mga paa upang maglagos ang mga pako sa mga ito sa iyong pag-alalay ng buhay para sa aming kapakanan. O Jesus, lubos kami nagpapasalamat sa iyong kusang loob ng pagbububo ng dugo upang kaming narahuyo sa kadiliman ng kasalanan ay tunay na mahango patungo sa kaliwanagan ng kabanalan. Nawa ay matutunan namin na sundan ang iyong mga yapak upang matapos yaring buhay namin dito sa lupa na makamit din namin ang kaligayahan sa piling mo sa langit na tunay naming tahanan. Ano man ang aming pasanin at dalahin dito sa lupa ay tunay nawa naming mapagtiyagaan na pasanin na may lubos na pagtitiwala sa iyong pagtulong at paggabay sa amin.
Alam namin sa dulo ng aming paghihirap ay makakamit din namin ang tunay na kaluwalhatian sa piling mo kailanman. Kami ay tunay na umaasa sa iyong pagkakandili sa amin. Alam namin hinding-hindi mo kami pababayaan. Sa tulong ng iba pang mga banal na nauna sa amin at nag-iwan ng mabuting halimbawa ng paglimot sa kanilang sarili at pagpapasa ng krus upang sumunod sa iyo. Kami sana ay makarating sa tahanan ninyong inihanda sa amin. Makaiwas nawa kami sa tukso ng masama upang hindi kami maligaw ng landas sa dapat naming patunguhan. Mahalin ka namin palagi tulad ng iyong pagmamahal sa amin upang kami pagindapatin mong makasama sa lahat ng nagtagumpay na sa mundong ito at ngayon nagtatamasa na ng tagumpay sa langit sa pamamagitan ng iyong tulong at habag. Naway masundan ka namin sa lahat ng sandali ng aming buhay. Muli, sa iyo kami lumalapit. Dinggin mo nawa ang aming panalangin. Halina tayo ay buong lugod na manalangin sa mahal na Poong Santo Kristo ng ating patron upang magsumamo ukol sa ating mga kinakailangan. Panalangin sa mahal na Poong Santo Kristo bilang huwaran ng pagpapasan ng sariling krus. O mahal naming Hesus, Ikaw ang aming huwaran ng ganap na paglimot sa sarili. Sa iyong pagtalima sa kalooban ng Ama, tunay ngang gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos Ama sa sangkatauhan. Kaya't ibinigay kanya sa amin na kanyang kaisa-isang anak upang sino mang sumampalataya sa iyo ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pinakita mo sa amin ang ganap mong paglimot sa iyong sarili at pag-ako mo sa aming krus na dapat naming pasanin na humantong sa iyong kamatayan, kagaya rin naman ng binabanggit sa banal na kasulatan na nagsasaad. Kahit taglay niya sa kalikasan ng Diyos, hindi niya pinagpipilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos o namuhay ng sang alipin. At ipinanganak siya bilang tao. At nang siya ay maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. Dahil dito siya ay lubusang tinaas ng Diyos at binigyan ng pangalawang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. At ang lahat ng magpapahayag ni Jesus Kristo ay Panginoon, sa ikaluwalhati ng Diyos Ama. Itulot mong aming kamtin ang kalakasan ng sundan pagpapasan ng krus, lalong-lalo na ang mga biyayang ito.
Hinihiling namin ito ay sa ilalim ng iyong matamis na pangalan, Panginoon. Nabubuhay at naghahari magpakailanman. Amen. Kasyam.
Ikasiyam na araw. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang araw, habang si Jesus ay nananalangin mag-isa, lumapit sa kanya ang mga alagad. Tinanong sila ni Jesus, "Ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa akin? Sino raw ako?" Sumagot sila, "Ang sabi po ng ilan, kayo si Juan na tagapagbinyag. Sabi naman po ng iba, kayo si Elias. May nagsasabi namang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noong unang panahon. Kayo naman, ano ang sabi ninyo?" Tanong niya sa kanila. "Kayo po ang Kristo ng Diyos," sagot ni Pedro. Mahigpit na itinagubili ni Jesus sa kanyang mga alagad na huwag nilang sasabihin ito kanino man. Sinabi pa niya sa kanila, "Ang anak ng tao'y dapat magdanas ng matinding hirap. Itatakwil siya ng mga pinuno ng bayan, ng mga pinunong pari at ng mga tagapagturo ng kautusan. Siya ay papatayin, ngunit sa ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay." At sinabi niya sa kanilang lahat, "Ang sinumang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang mawawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Ano nga ang mapapala ng tao? Makamtan man niya ang buong daigdig, kung magpapahamak naman at mawawala ang kanyang buhay. Kapag ako at ang aking mga salita ay ikakahiya ninuman, ikakahiya rin siya ng Anak ng Tao. Pagparito niya nataglay ang kanyang karangalan at ang karangalan ng Ama at ng mga banal na anghel. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. May ilan sa inyo ritong hindi mamamatay hanggat hindi nila nakikita ang kaharian ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Puri ka namin, Panginoong Jesus.
Pagninilay. Ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa akin? Sino raw ako? Nagtatanong si Jesus sa kanyang mga alagad ukol sa pagkakikilala sa kanya ng mga tao. Iba-iba ang pagkakilanlan sa kanya. Naroon makilala siya bilang ang kanyang pinsang makalawa na si Juan Bautista o ang tagapagbinyag na kinikilala ng marami bilang isang dakilang propeta sa kasalukuyang panahon na nakapagpabago sa buhay ng maraming mga makasalanan na kanyang naakit na magsisimula sa kanyang mga kasalanan at tuluyan magbagong buhay. Nakilala rin si Jesus bilang si Elias, na kinikilalang isang dakilang propeta na nabuhay noong unang panahon na nakapagpalakas at sa pananampalataya sa Diyos ng maraming mga Israelita. Mayroon pang ibang nagsasabi na si Jesus ay isang dakilang propeta nung araw na muling nabuhay sa kasalukuyan. Iba-iba man ang pagkakakilala kay Jesus ng mga tao, subalit iisa lang ang magandang katotohanan. Lahat sila ay kumikilala kay Jesus bilang isang dakilang propeta. Mabuti ang pagkakakilala nila sa Panginoon. Ang isang propeta ay makatotohanan sa kanyang pananalita at inilalapat ito sa kanyang mga buhay, kung kaya nga ay siya ay nagiging kapani-paniwala sa mga nakikinig sa kanya at sa kanyang mabuting halimbawa na naaakit sa mga tao at sa kanyang paligid upang gayahin siya o sundin ang kanyang mga iniaatas upang mas lalo silang mapalapit sa Diyos. Sa pagkakakilala nila kay Jesus bilang isang dakilang propeta, nangangahulugan lamang ito na kanilang paniniwala kay Jesus at nagtitiwala bilang nasa mabuti silang kamay sa kanyang pangangalaga. Subalit ang tunay na nakakakilala sa Panginoon ay ang mga taong lagi niyang nakakasama araw-araw at gabi. Sila ay ang kanyang alagad at ating Panginoon na naniniwalang higit pa siya sa isang dakilang propeta ayon sa pagkakakilanlan ng madla. Siya ay ang Diyos na bumaba mula sa langit upang iligtas ang kanyang bayan. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Tanong niya sa kanila. Kayo po ang Kristo ng Diyos, sagot ni Pedro. Tama ang kasagutan ni San Pedro at mas malalim ang pagkakilala niya kay Jesus. Si Jesus ang isinugo ng Ama. Si Jesus ang tagapagligtas. Kristo sa wikang Griego at Mesiyas sa wikang Hebreo. Subalit iisa lamang ang kahulugan, ang pinahiran ng langis. Ito ang taguri kay Jesus sapagkat dakila ang kanyang gampanin bilang tagapagligtas. Noong unang panahon, ang pinapahiran lamang ng langis ang mga propeta o ang mga isinugo ng Diyos ay ang mga itinatalagang maging hari, pari at propeta. Si Jesus ay ang kanyang dakilang propeta sa kanyang pangangaral, ang mataas na pari sa kanyang pagiging tagapamagitan sa pagitan ng Diyos, Ama at ng mga tao. Ang marangal na hari ay siyang mangangasiwa at gagabay sa kanyang bayan patungo sa kanyang kaharian. Subalit si Jesus ay hindi lamang nagpapakilala sa kanyang sarili, sa kanyang bayan. Siya ay nag-anyaya sa mga tao na sumunod sa kanya upang hindi maligaw ng landas bagkus magkaroon ng ganap na kaligtasan. At sinabi niya sa kanilang lahat, ang sino mang nagnanais na sumunod sa akin ay kinakailangan itakwil ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na maligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Hindi madali ang sumunod sa Panginoon. Kailangan itakwil ang sarili. Hindi sapagkat hindi mahalaga ang sarili, kundi sapagkat may isang Diyos na dapat mas higit na pahalagahan sapagkat kung wala ang Diyos ay wala din tayong lahat. Gayon naman ang mga hamon ng Diyos sa ating lahat ukol sa pagpapasan ng krus. Hindi maaring talikdan o ipasa sa iba ang krus na nararapat nating pasanin. Ang pagpapasan ng ito ng krus ay nakikibahagi sa sakripisyo na ginawa ni Kristo para sa ating lahat. Anumang pagsubok, pagdurusa, hilahil, suliranin, alalahanin o anumang mabigat na ating pinapasan sa kasalukuyan ay hindi dapat ikahiya, bagkus ay ialay natin ang lahat na ito sa ating Panginoon na laging handang umunawa sa ating kalagayan at tulungan tayo mula sa ating mga pinapasan sapagkat siya ang makapagbibigay sa atin ng karampatang kapahingahan. Magaan ang pamatok na kanyang ibibigay sa atin upang makaya natin dalhin ang ating mga pasanin. Ang ating pagpapasan ng sariling krus ay ang pagsunod sa Panginoon ay hindi naman lamang pagkilala sa ating mga pagdurusa, kundi pagkilala sa ating Panginoon na nakapako sa krus upang makamit natin ang ganap na kaligtasan. Dinggin ang sabi ni Jesus, ano nga ang mapapala ng tao, makamtan man niya ang buong daigdig, kung mapapahamak naman at mawawala ang kanyang buhay. Kapag ako at ang aking mga salita ay ikakahiya nino man, ikakahiya rin siya ng anak ng tao pagparito niya sa taglay ng kanyang karangalan at ang karangalan ng Ama at ng mga banal na anghel.
Pangwakas na panalangin. O mahal naming Panginoong Hesukristo, kami nawa ay makapagpasa ng aming sariling krus upang makihati sa iyong mga tiniis na pagdurusa para sa aming kapakanan habang aming nilimot ang aming mga sarili upang sa tuwina ikaw ang aming mapagpapahalagahan at maalala sa bawat sandali ng aming buhay. Tulungan mo kaming maging masunurin sa iyong kalooban. O mahal naming Panginoong Hesukristo, maawa ka sa
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
O krus kahanga-hangang tanda, sa tinapay na liliman mong sadya, pagkat ang Kristo, pagkat ang Kristo, sa'yo'y napabayuban, Haring manunubos, nasa sala dinadamay. O punong higit ang halaga sa tanang sedro ng Libano at iba pa. Bunga mo'y di tulad, bunga mo'y di tulad, sa pinakasalang una. Pagkatid mo sa amin, buhay at pagpapala.